Yung sibuyas. Sunod natin yung bawang. Yan mga guys, pinekos-mekos natin mga guys. Guys, isunod natin yung kamatis. Lagyan natin ng tubig mga guys. Ayan mga guys, kumukulo na. Yan. Lagyan na natin yung ating isda, yellow pin mga guys. Yan, lagyan natin ng dalawang piraso mga guys. Yan. Yellow pin yan mga guys. Yan. Pakuluin lang natin mga guys. Yan mga guys, kumukulo na siya. Unahin natin yung tangkay ng mustasa. Yan mga guys. Yan. Yan guys, yan. Isunod natin yung kanyang guys, dahon. Dahon ng mustasa mga guys. Yan. Yan. Yan guys, kumukulo na guys. Yan. Lagyan natin yung ating sinigang sa miso guys. Yan. Yan. Lagyan na rin natin yung sili. Yan, pakuluin natin mga guys. Lagyan na rin natin yung pampalasa. Lagyan natin patis. Haluin natin mga guys.
Hindi naman ako sa pagkain.
Lagyan natin yung miso guys. Ayan guys. Ayan na siya guys. Ayan, kumukulo na. Ayan, tikman natin guys. Sarap guys. Ayan.